Saan yung panggabi sa Lipa? Kilala. Si Jonas, pupuntahin ko, di ba nandun lang sila? Oh. Baka tataran sila mag-asawa. Ano yun? Sabi ko ng kasama.
Ayan. Busy-busy si Carlo na gumagawa ng kulungan ng manok. Ayan. Kulungan ng manok ang kanyang hinahanda.
Kaya ginagaya ka.
Ayan.
Nakita mo? Si Jonas nga, sabi ko kay Kaya, sabi ko may laban sila dyan bukas.
Ayan.
Kaya sabi ko, pang umaga kasi sabi ko, may laban kayo doon, sabihin mo si Jonas.
Ayan si Carlo. At busy-busy. Hinahanap niya ang itak at nadidelay ang kanyang pagtatrabaho. Hindi makita ang itak. Ayan. Ayan, ikot-ikot siya. Naghanap ng itak.
Andiyan na, sabi niya. Sabi ko kasi may laban kayo. Eh, di ba nga nag-aaya may laban daw sa
Ayan ang ating mga manok na panabong.
Yun lang, sabi ko may laban nga kayo doon.
Ayan.
Sabi ko, hindi ko lang alam kung ano. Kaya nga tinatanong.
Ayan mga manok na panabong natin. Hello. Ayan.
Baka daw pumunta sila ngayon, sa Mayo.
Ayan ang ating mga manok.
Oo, eh kaso nga may meeting sa Jonas.
Ayan. Ayan ang ating manok na panabong.
Sabi ko, paano hindi lang.
Ayan. Ayan yung mga ganador. Mga ganador. Ayan, nakita rin ni Sir Carlo ang mga itak. Ayan.
Yung asawa ni Kuya
Ayan, si Sir Carlo. Tutuloy niya na ang kanyang paggagawa.
Estong. Sila Kuya Estong nga yan, inat ko kahapon, nung nandun ako. Kasi yung bill daw ng kuryente, tignan mo,
Pansit ng baboy.
Oo, pang baboy yan.
sinabi sa'yo, ang laki pa rin ng kuryente natin, bakit kaya ganun? Ang laki pa rin nakakain. Ang laki pa rin ng kuryente nila, oh. Kaya nga sabi ko, ano bang gamit nila Janelle doon? Bakit ganun kalaki ang kuryente natin? Kaya inaano kita.
Ayan.
Kaya nagbabayad ka ng bahay.